Yan, magandang morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At ito na nga po uli. At mm, kapag mm, area na nga uli ng lambat at maghihila na. Yeah. Dito tayo ngayon, subok sa malalaking mata. Uh, uh, ah, at sana'y may grasya, may biyaya.
Yun, puti.
Anong namumuti? Plastic? Uh, plastic.
Yan.
Akin na nga yung isang guwantes dyan. At pasarapan itong unahan na ito. Hawakan mo na doy. Magwantes tayo mga bro. Ah. At mm, diretsuhin mo na. Asa na kayo? Pahingi naman ng isda. Isda. Malinaw ang lampa. Ah.
Ayun.
Uy!
Ayun, isa pa.
Yeah, mga bro, may nagpakilala na.
Ayun, ayun. Isa pa.
Yan. Kabayan daw.
Uy, dalawa.
Yan. Oh, yan pa kabayan. Oh.
Yan.
<laughs> Yan mga bro, kabayan daw ito, kabayan. <coughs> Umpisa na ulit sa kabayan. <laughs> Ay. Asan kaya mga talakitok? Talakitok naman. Ano maganda laban? Oh.
Yan.
Ha.
Laki.
Ha.
Laki. Nasa malaki.
Adali na naman. Mga bro. Ito ang masarap-sarap pakuluan. Ha. Ah, ah. Tagaloy. Oh. Oh, huwag din sa'yo na, huwag lang ito.
Asa na kayo? Dagdag pa kayo. Eh.
Yun. Yun. Limasag.
Oh.
Yun, katang. Kailan limasag?
Oh. <laughs> Alimasag mga bro. Okay, so right. Yeah.
Ah, limasag.
Mm.
Yun, laki. Na naman.
Dito ko baka hindi ko kita ang ano.
Alimasag. Ama, limasag, lalaki. Ano, limasag? Alimasag.
Ano ni?
Laki. Malaki, maabro.
Oh. Ay, alimasag na mga bro.
Malaki.
May area na ang pang-alimasag. Oh.
Ayun pa.
Ha. Eh, dagdag. Pambigas-bigas.
Al, plastic. <laughs>
Gugulat naman ako ni Pugi. Plastic lang pala. Ayusin mo doy.
Parang malapat-lapat yan eh. Malapat-lapat. Dito sa ito.
Dagdag.
Moy, moy.
Yung mga bangkutan dito malalaki. Huh. Ah, may puti na.
Yun.
Oh. Ah. Talakitok na, nagpaklala mga bro. Ah.
Ito.
Oh. Yeah. Ah. Huh. Okay mo na. Huh. Okay. Eh, dagdag. Isda. Ah. Ano? Wala na puti. Hindi na yun. Pauwi na ka tayo. Hindi. Hindi yung paparoon. Ah. Nagbabagtingan kami ng lambat. Oh.
Yeah. Ay, sa bunso muna tayo. Yeah. Tayo. Yeah. Ah, mga bro, bagulan. Huh. Guys, alright. Kulambutan, kulambutan. Eh. Uh. Ito naman. Bauhan, bauhan. Udoy. Tagal na ito, doy. Tagal na bulot. Kung galing mo na resipit niyang ano. Timbang kayo ha, timbang. Uh.
Uy!
Ay. Bagay. Ah, walang choice, patay na. Maga na.
Ano na?
Ah, tinan mo ang pagi. Ah. Tapos na mga bro. Gila. Guys, alright. Uh. Yeah. Abang na lang sa aming pagdaong. Malayo pa ang aming daungan. Ah, mga bro, at nakadaong na nga at nakapagdiskarga ng lambat. Yeah, tatanggal lang ng huli. Yeah, mga bro, at nagtatanggal na. Yeah. Uh, Hinihila na pa, ah, ayan ay libre tanggal pero hindi libre kagat. Ah, sige, ano kaya ga?
Dali dalawang kagat.
Kaya at uh, alimasag yung tinatanggal na yan. Asan yung pang iba? Uh, bali dalawang masag-masag.
Hala. Hala.
Uh, may area kaya mamaya yung pang alimasag.
Nagpunta na. Dahil lapit din doon.
Hmm, yan mga bro, tanggal na ang masag. Lapit mo daw.
Ito, bitawhan mo. Tapos ganyan-ganyanin mo.
Ilawit mo sa balde. Ilawit mo sa balde. Ah. Uh, lagi na. Ang lalaki. Hindi na sa balde. Yeah. Yeah, mga buhay pa.
Ayan yan.
Yeah. Yeah.
Ayun pa, may
Yung malalapad. Yeah.
Dan lapad.
Yan, isdang lapad. Patras yan, hindi ang hindi hindi kasya. Hanapin mo yung ano, bayan. At talagang bayan talaga yan. <laughs> Ah, sige. Isdang bayan. Yan. Isdang bayan. Uh, yan, lusot yata yan, be.
Kita mo, iba ang isang are, mas malapad yata ang kuha na rin maliit. Ano?
Uh,
Malapad ang
yeah, meron pa, mga bro.
pakpak.
At yan, may bagulan pa. Yeah. Bakutan. Okay, alright. Yeah. Ah. May pandurdugsong na.
Yo.
Yan mga bro, tapos na kami magtanggal at kami pauwi na. Ah.
Bayan. Baka gusto niyo ng bayan.
Sa one fourth.
Yan mga bro. Yung kung bagulan. Yan, naka isang kilo at one fourth. Yung kulambutan.
Magkano yung ganyan?
Oh, alright. At mm, meron pa. Yan. Atang makagat ka pa daw.
Magkano kilo? Magkano kilo ng kulambutan yor?
Ay, naku. Yan mga bro.
Yung C B.
At yung alimasag ay ah, yan.
Kalahati.
Kalahating kilo. Yung dalawang piraso. Ay, may pandurdugsong na. Makakabili na ng bigas-bigas.
Paano yan?
Yan. Yan. Sige mga bro. At shout out nga pala kay.
Ma'am Linda at kay Sir Joe Barota from Tampa, Florida.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Tab uh, Maki Boy Borillo ng Santoge, Tabaco City, Albay.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Nixon Echon ng Taga, La Union.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Pards T V.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Pagbilao, Quezon Province.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Larsky Nolasco.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay.
Edward, Edward Borromeo family from Barangay Pinatulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Sapiro Sirudo from Puerto Princesa City.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Rans Dipas from Aurora Province.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jovin Tingson.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Roa Pora Family ng Bocaue, Bulacan.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out po at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Kauragon T V Official ng Kugit Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Germi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Crisologo Junior Torcar from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din nga pala kay Aina Dayan. Yan, sa mag-anak ni Aina Dayan, shout out po sa inyo at shout out din sa magkapatid ni Dion Roads T V. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. At shout out din kay Jillian Capiston. Yan, shout out po sa inyo at shout out din po kay Bulakenyang Ina. Yan, ingat po kayo palagi sa araw-araw. At shout out din kay.
Sa mag-asawa ni Nino Dulando at ni Dailin at sa kanyang mga anak na si Sheikh at Waida.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Ronel Medis ng Montalban, Rizal.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Edgar Malinaw from Naga City, Camarines, Camarines Sur.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Alias Waway.
Yan, shout out sa iyo bro. Ingat ka palagi dyan. At sa iyong pamilya. At shout out din kay.
Kay Iloy.
Yan, shout out din sa inyo bro. At ingat palagi. At shout out din kay.
Criscano from New York, U S A.
Yan, shout out din po sa inyo at sa mga kabayan ko nariyan. Shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Ma-, uh, Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Caralos Family bu-, from Bulacan.
Yan, shout out po sa inyo. Yung nagpapa-shout out yan na nagtampo. Ano yung ba yan?
Si Jovin Tingson.
Yan, sa yan, shout out sa iyo bro.
Shout out kay Jovin Tingson.
At shout out din kay.
Dong Garcia.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Kay Christina Alcones, Family Alcones ng Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro.
Huwag mo ugayin upuan. Shout out din ho. At shout out din kay.
Roxanne Mun-, Moncada from Mindoro.
Yan, shout out sa mga taga Mindoro. Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Ireneo Idol ng Glaba Chicha.
Yan, shout out din po. Pakibilisan naman. Shout out din kay.
Angelica Buates.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Consta- Constantino David.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Raymond Condisa from Roxas, Palawan.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Joshua Murillo ng Bicol, Oragon.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay.
Jo- Josie Tianson from Taga Bicol.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Badong Sueno at Jimar de Asis ng Khobar, Saudi Arabia.
Shout out din po. At sabi, wag ugaon ng upo at nauga ang cellphone. Yan, shout out din kay.
Hamsar Tuga ng Pagadian City.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Batangkiyo ng Cagayan, taga Binangonan, Rizal at Bagaw sa Cagayan Valley.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Pablo Labiaga ng Floridablanca, Pampanga.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Nelia Amil.
Yan, shout out din po. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Loren Salamuding.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Constantino David.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Ding Barcelon.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Noraldin Amor.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Riste of Cuera ng ano ba ito? Si Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Kim Prospero.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Ian Vince Abesa.
Yan, shout out din po at shout out din nga pala kay Ryan Martinez dyan sa ibang bansa din. At shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Florin Binigas.
Yan, shout out din o at shout out din kay.
Larsky from Makati.
Yan, shout out din o at shout out din nga pala kay Paring Makoy. At shout out din nga pala kay Paring Boyong sa pamilya ni Paring Boyong. Shout out sa inyo, ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang sa pamilya ni Paring Carlo. Shout out sa inyo at shout out din nga pala kay uh, Periyahan, kay Minard. Yan, shout out sa iyo Minard, ingat ka rin sa pag ano po. At shout out din nga pala kay
Tami Lin ay Tami Linda Gigantuka Bartula.
yan, shout out din po at shout out din kay
Cesar Samar.
yan, shout out din o at shout out din kay
Sunny Boy Trinidad ng Cagayan Valley.
yan, shout out po at shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V dyan sa Burias. Yan, shout out po sa inyo, ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Padi dyan sa Tuguegarao. Ingat ka Padi dyan. At shout out din kay
Tata Cons T V from Saudi Arabia.
yan, shout out po sa inyo, ingat ka pa, ingat pa kayo palagi yan. At shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol at sa mga kamag-anak ko sa aking kapatid dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Albert Aquino ng Cabanatuan City.
yan, shout out din po at shout out din kay
M C G T V Vlog.
yan, shout out po sa inyo at sige po at mm, malulubat na lang po aking cellphone at may na na aking baterya at baka ito'y hindi na magtagal ang aking cellphone, malapit na masira ito mga bro. At nagkikikiro-kirot na magpapatay-patay na. Yan at sige po at shout out nga pala sa mga O F W na nasa iba't ibang bansa na naghanap buhay dyan. Shout out po sa inyo, ingat kayo palagi dyan sa araw-araw. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo at ingat kayo palagi. Saan man kayo sulok ng ating mundo, ingat kayo palagi. At sa mga sulit ko nga palang tagapanood, maraming salamat po sa suporta niyo po sa aking YouTube channel at sa mga tumatapos po ng aking ad. Maraming maraming salamat po saan man kayo naroroon. Ingat, ingat tayo palagi. Yan at sige po at abang na lang po kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli at Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming maraming salamat po at salamat sa panonood. Okay. Alright.